Ata sila nito. So, hindi kami aware, but now, ngayon, yan, sinishare ko itong balita na ito. Yan, na ang Civil Service Commission is naglabas nga po ng ganito na pwede tayong mag-apply ng SEL, the Special Emergency Leave. So, ayan, tignan nyo po. Pala guys, ayan, itong SEL na ito ay hindi po siya ibabawas sa ating mga leave or ano, yung sa ating mga vacation leave. So hindi siya i-deduct tong 5 days na ito. So kaya yung ating mga vacation leave are hindi po mababawasan. So kaya ayan, i-grab po natin ito kasi sayang naman, di po ba? Kaya ayan, mag-apply po tayo ng ano, SEL or the Special Emergency Leave. So hindi po siya ibabawas sa ating mga leave. So ayan guys, hi guys! So welcome po sa aking channel, Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the day, sa magandang buhay po sa ating lahat. So yan, gusto ko lang i-share to. Yan, tayo po ay mag-a-apply ng calamity leave. So calamity leave po, hindi po calamity loan ha. So wala pa po akong alam kung nag-o-offer ang ating GSIS ng calamity loan. But ito po ay, ayan, ang nilabas ng Civil Service Commission na tayo mga naapektuhan na area o yung declared na area po o lugar for emergency or calamity leave. So yon, mga declared na lugar na naapektuhan ng bagyong, ayan, Crising and Habagat. So yan, may nag-share po sa akin nung news na ito. So yun, nahanap ko po yung ano, yung buong ano ng civil service. So yan, entitled nga raw po tayo, yan tayong mga working sa government na magkaroon ng ayan, yung SEL o yung Special Emergency Leave or yung Calamity Leave po. Kasi nagtanong po ako sa aming HR, so yun, tama nga po, pwede nga raw po kaming mag-avail noon. Until sa aming pong agency ha, so hindi ko alam po doon sa ibang agency kung until when. But sa amin kasi, until August 21 po. So sabi naman ni sir, ayan, nung akin na pagtanungan doon, pwede naman na yung sa susunod, until August 21 nga kasi tapos na yung aming July eh. So etong dalawang off ko, pwede ko siyang i-file as a emergency, ayun nga, calamity leave. So Nagtanong po ako doon ng personal. So, yung aming, yan nga, yung aming barangay is Valenzuela. So, yun, kami po ay na-declared na, ayan, under the state of calamity. So, yan, ayan, nakakuha na po ako ng barangay certificate. So, need po ng documents, ang need na documents lang po sa pag-a-apply ng, ayan, special emergency leave or yung calamity leave na inano ng civil service is itong barangay certificate na katunayan na yung inyong lugar is kasama doon sa under the state of calamity yung inyong area, kasi nga yun yung mga nabaha talaga ng todo-todo. So Valenzuela nga po ako. So yan, oh, this is to certify that, ayan, resident of Valenzuela has been affected by Typhoon Crising and Habagat last July 21, 25. So alam nila to guys pagdating mo sa barangay. This certification is being issued. Ayan, oh, this 30th day of July 2025 upon the request of, ayun, ako nga po. So, for calamity leave, ayan nga nakalagay guys, for calamity leave. So, yun, dapat i-avail natin ito guys. So, lahat po tayo, yan, nahirapan po tayo nitong, grabe guys, alam niyo ba yung experience ko? So, alam niyo ba guys yung na-experience ko po? Ayan, nagpilit pa akong umuwi but unfortunately, so hindi po ako nakatuloy na umuwi. Why? Kasi pagbaba ko doon sa may monumento, wala talagang masakyan papunta dito sa lugar namin sa Valenzuela. At hindi na po ako nagpilit kasi nakikita ko na yung senaryo na ganun eh. Ganun yung aabutan ko doon malalim. So hanggang dibdib pala ang tubig dito sa may Tullahan Bridge. So, ang ginawa ko, bumalik na po ako dun sa aking trabaho, dun na lang ako matutulog. Pagbalik ko guys, ang lalim ng tubig. Sobra talagang, alam mo yung takot ko, yung ano. So, dun na lang ako natulog. So, na duty pa rin naman po ako kinabukasan noon. Pag uwi ko, malalim yung tubig guys, sobra. At muntik ng ano, napasok yung aming bahay. So last year, nagbigay din po ata sila nito. So hindi kami aware, but now ngayon, yan, sinishare ko itong balita na ito. Yan, na ang Civil Service Commission is naglabas nga po ng ganito na pwede tayong mag-apply ng SEL, the Special Emergency Leave. So ayan, tignan nyo po kung kasama yung inyong lugar sa na ano na declared na, ayan, pwedeng mag under the state of ano yun, calamity. So makikita niyo yan, makikita niyo yung mga list ng ano na lugar na yan. So dapat grab natin tong opportunity na to para makapag-file. Kasi sayang eh, 5 days din. But guys, pwede mag-extend kung talagang sobrang na ano, Nabaha talaga, yung apektadong apektado, pwede pa, mas higit pa sa 5 days. Nakalagay po dun sa nilabas ng Civil Service Commission. So, yan lang guys. So, gusto ko lang ito i-share sa, ayan, sa mga pala guys. Ayan, itong SEL na ito ay hindi po siya ibabawas sa ating mga leave or ano, yung sa ating mga vacation leave. So hindi siya i-deduct tong 5 days na ito. So kaya yung ating mga vacation leave are hindi po mababawasan. So kaya ayan, i-grab po natin ito kasi sayang naman, di po ba? Kaya ayan, mag-apply po tayo ng ano, SEL or the Special Emergency Leave. So hindi po siya ibabawas sa ating mga leave. Kapwa ko empleyado na ayan, naapektuhan ng baha na naglabas yung ating civil service. So ayan, so magandang buhay po sa ating lahat. So ipapile ko na to guys bukas. So thank you, thank you for watching guys.